Sino nga ba si Chloe San Jose na nobya ng Filipino Olympic champion na si Carlos Yulo? Si Chloe San Jose, ang nobya ng gymnast na si Carlos Yulo, ay isang modelo at online influencer. Siya ay ipinanganak sa Pilipinas at lumaki sa Australia. Sa edad na twenty-two, si San Jose ay may YouTube channel na may mahigit four hundred seventy-six thousand subscribers, kung saan ibinabahagi niya dito ang kanyang mga song cover. Naglabas din siya ng isang single na pinamagatang Aking Pagmamahal noong January twenty twenty-one at inaalay niya ang kantang ito sa kanyang kasintahan na si Carlos. Bukod pa rito, ipinapakita ni San Jose ang kanyang malakas na presensya sa social media na may mahigit one point one milyon na mga followers sa TikTok at one hundred thirty-six thousand sa Instagram. Karamihan sa kanyang mga post sa mga platform na ito ay nagpapakita ng kanyang pagmomodelo sa iba't ibang kasuotan, kasama na ang mga bikini, lingerie at mga damit. Kasabay ng kanyang digital na karera, siya ay nag-aaral din para maging isang nurse. Nagsimula ang relasyon ni Chloe at Carlos noong April twenty twenty, nang siya ay magpadala ng mensahe sa kanya sa X na dating kilala bilang Twitter. Ang sabi niya, "Hi, I'm a fan. Just came across your account and noticed you're not as active as before. I hope you're doing well. Stay safe. God bless." Then nag-reply naman si Carlos sa kanya, "Hello, anyway, I'm doing great here. Thank you. Take care there too, and God bless." Ang kanilang palitan ng mensahe ay nauwi sa isang pag-iibigan sa kabila ng hamon ng long-distance relationship. Dahil si Carlos ay nagsasanay sa Japan habang si San Jose naman ay nag-aaral sa Australia noong panahong iyon. Una silang nagkita ng personal sa thirty-first Southeast Asian Games sa Vietnam noong twenty twenty-two. Simula noon, naging aktibong taga-suporta si San Jose sa karera ni Carlos na sinasamahan siya sa mga kompetisyon tulad ng twenty twenty-four F I G Artistic Gymnastics World Cup Series sa Qatar at ang kasalukuyang twenty twenty-four Paris Olympics kung saan napanalunan ng kanyang nobyo ang dalawang gintong medalya. Gayunpaman, ang relasyon ni na San Jose at Carlos ay hindi ganap na tinatanggap ng ina ni Carlos na si Angelica Poquiz Yulo at inakusahan si Chloe na ginagamit lang ang kanyang anak at siya daw ang nagpapalala ng tensyon sa pagitan nila ng kanyang anak.
Sa kabila ng mga akusasyong ito, ipinagtanggol ni Carlos si Chloe sa isang TikTok video na inilabas noong August six, twenty twenty-four. Hinuhusgahan din ni Angelica Yulo si Chloe base sa kanyang mga kilos at pananamit, sabi ni Carlos. Una sa lahat, si Chloe ay nasa Australia at lumaki sa kulturang iyon at napakalayo sa paraan ng pananamit o pagsasalita ng mga tao sa Pilipinas. Pinabulaanan din niya ang mga hinala ng kanyang ina na ginagamit ni Chloe ang kanyang anak sa pinansyal na aspeto. Ang sabi niya, si Chloe ay may sarili namang kita. Lahat ng nakikita niyong gamit niya at ang kanyang mga gastos sa kanyang mga biyahe ay galing sa kanyang sariling pagsusumikap, dagdag pa niya. May mga pagkakataon pa nga na si Chloe ang kailangang sumuporta sa akin sa pinansyal. Si Carlos, twenty-four years old, ay kinikilala bilang pinakanapakahusay na Filipino gymnast sa kasaysayan, ayon sa ulat ng Forbes. Bilang pangalawang Pilipino na nagkamit ng gintong medalya sa Olympics at ang unang nakakuha ng maraming gintong medalya para sa bansa, si Carlos ay nakatakdang makatanggap ng iba't ibang parangal mula sa pamahalaan at mga private companies. Kabilang sa mga ito ay isang three-bedroom condo na nagkakahalaga ng thirty-two milyong pisos sa McKinley Hill sa Maynila at marami pang iba. Thank you for watching. Please follow for more.